Hello po mga kalaki, good morning, good morning po sa ating lahat dyan. Gising na mga kalaki, uy! Uy, Pasko na, Pasko na mga kalaki. Nako po, marami pong nangangaroling ba sa inyo? Uy, kahit po may nangangaroling dyan sa inyo, bigyan nyo naman po yung mga bata. Ah, masaya po tuwing, eh, eh, once a year lang naman po ang caroling, i-promise po mararamdaman nyo po yung spirit ng, ng Christmas. At malay nyo naman po, swertehin kayo dyan sa kababaang loob nyo po. Lahat po ng dumadaan na nangangaroling dyan, huwag nyo pong deadmahin na. Bigyan nyo kahit dos, tres, limang piso, sampung piso, basta bukal po sa puso nyo. Huwag po may, may, huwag nyo pong may palalampasin na hindi po kayo bibigyan. Okay? Smile, smile lang po. Tignan nyo po. Maganda po ang balik po ng swerte sa inyo. Mar- promise, maniwala po kayo. Yung konting halaga na ibibigay nyo sa mga batang makikita nyo ngingiti tas magpapasalamat sa inyo na thank you, thank you, thank you. Mabait niyo, di ba? Triple kapag ka ibinigay ng langit sa iyo yan, maniwala ka sa akin. Katulad ngayon, ang lucky numbers namin ibibigay sa iyo, abay, malay mo ikaw ang aming winner for this day mga kalaki. Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Gising na mga kalaki, oh. Pasikat na po ang haring araw, alas singko na po ng madaling araw ngayon. At syempre, tayo po ay mamimigay ng mga lucky numbers sa mga gising na dyan, sa mga nanay dyan naghahanda na ng almusal. At syempre, eto na po ang mga two-digit lucky numbers, hindi na natin patatagalin. Sabi na naman nila, bagalan ko daw po ulit. Di babagalan natin. Eto na po mga kalaki sa Cebu, dose kinse. Ayan na. Aklan, trese treinta y dos. Aurora, dose veinticuatro. Laguna, ocho disisais. Quezon, cinco nueve. O, saan to? Olongapo, treinta y dos treinta y cinco. Davao, twenty-one twenty-six. Tarlac, siete quince. Quirino, treinta y tres nueve. Bacolod, twenty-one dos. Cavite, trece disisais. Taguig, ocho diyes. Mindoro, uno veintitrés. Marinduque, siete dieciocho. Caloocan, treinta y cinco nueve. Muntinlupa, dos uno. Palawan, uno treinta y cuatro. At Zambales, ayan, Zambales, twenty-tres quince. Tabuk, siete cuatro. Kalinga Apayao, uno cinco. At Quezon City, twenty-nine treinta y tres.
Pampanga, siyete, di, ah, siyete disisais. Pangasinan, uno, kuwatro. La Union, tres, siyete. Ilocos Sur, beintidós, kinse. Ilocos Norte, beintitrés, nuwebe. Nueva Ecija, kinse, beintikuwatro. Ah, Nueva Vizcaya, uno, beintidós. Masbate, dos, disisais. At syempre, Romblon, trese, beintiocho. Angono Rizal, nuwebe, tres. Montalban Rizal, beintiuno, beintisinko. Antipolo Rizal, onse, Gis. Taytay Rizal, dos, Gis. Cainta Rizal, siyete, disisiyete. San Mateo Rizal, beintitrés, treinta. Isabela, nuwebe, treinta y cuatro. Tuguegarao, beintisinko, treinta y seis. Roxas, treinta y uno, diecinueve. Capiz, ocho, catorce. Bohol, singko, beinte. Bulacan, beintiuno, kuwatro. Baguio, singko, beintisais. Bicol, treinta y seis, Gis. Batangas, dos, beintikuwatro. Bataan, uno, treinta. Butuan, nuwebe, treinta y uno. Benguet, siyete, dos. Iloilo, kuwatro, sais. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin sa Iloilo para bigyan po ang ating mga lucky, uh, lucky followers dyan ng mga tips para po makatanggap kayo ng araw-araw po ng mga lucky numbers every day. Dapat po sa tamang account po kayo nakapollow. Lagi ko pong sinasabi yan. Last year ko pa po sinasabi yan. Dapat po sa tamang account, hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin po. I-click niyo po yung people dyan. Lalabas po yung totoong account. Lagi niyo po i-check ang followers. Meron po tayong uh, sa Facebook uh, three hundred fourteen o three hundred fifteen thousand followers. Tapos meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako at picture namin ni Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, sixteen thousand three hundred followers, Red Parunquin din po. At meron din po tayong TikTok, four hundred twenty-two thousand followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account po natin na talaga pong sinusubaybayan ng mga followers natin. Ano po? Diyan po kayo humingi ng mga lucky numbers, re-replyan ko po kayo, mag-suggest po kayo, bibigyan ko po kayo. Basta make sure po na naka-follow lang po kayo.
Libre po ang mag-follow. Napakadami ko na pong binibigyan. Kasi chine-check ko po kasi pag hindi ko kayo binigyan, i-check mo, hindi ka naka-follow, hindi ka nag-share ng video namin. Dapat po nag-share ka ng video namin at comment ng comment ha, para pag isang comment, matatabunan ka ng comment. Okay? Kaya nagtataka ka ba't hindi kita pinapansin, di ba? Napakadami pong mas nauuna sa'yo, ha? Huwag kang pauhuli. Malay mo naman ang chance mo kapag ka nabigyan kita ng numero, yung pala ang swerte mo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po, wala po itong pilitan. Kami po magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months. Pag tinutukan kita, mananalo ka, claim it mga kalaki. Di ba? Huwag ka nang mag-isip-isip pa dyan. Good for three months, oh, grabe ang tagal na nun. Bago mag three months, mananalo tayo. Di ba? Claim it, maniwala lang tayo. Okay mga kalaki, eto na po, itutuloy na po natin ang mga uh, two-digit lucky numbers ngayon pong umaga, gising na. Sa Leyte, trenta y dos, twenty, Samar, quince, diecinueve. Ano to? Parañaque, trenta y uno, cuatro, Manila, siete, dieciocho, Pasig, cinco, twenty-one, San Juan, trece, twenty-tres, Marikina, ocho, twenty-nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga uh, two-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki yung outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. Pwede nyo rin pong i-rumble yan ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. So dito na po tayo sa shoutout time. Shoutout po tayo sa Tanza Cavite kay Dominador Esguera. Hello po kay Sir Dominador Esguera. Happy, happy Merry, <laughs> Merry, Merry Christmas. Happy, Happy New Year po sa iyo. At nawa po, o ilang beses ko na napatama din yung Cavite. At sana po, lagi ka nakatutok sa amin dito at gusto namin mapasama ka sa Book of Winner namin. Mananalo, mananalo tayo. Okay, so mga kalaki, at syempre mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Caloocan, sa may Grand Central. Hello po sa inyo. Suki na natin yan. Dati yun sa may Caloocan yata, dun sa may Grace Park, ano. Ngayon naman, uh, Grand Central daw sa may harapan, sa may harap siguro to. Hello po sa mga tricycle driver dyan at sa mga jeepney driver dyan sa Caloocan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. Mananalo, mananalo tayo. Gising na mga kalaki. Gumising ka na. Gising na, tara na. Magtaya na tayo.